Posibleng malaking gyera ang sasabog sa West Philippine Sea. Pangulong Bongbong Marcos Junior may plano na sa paghuhukay ng oil at natural gas sa Reed Bank o Recto Bank. Yes, totoo po ito. May utos na ang Pangulo ng Pilipinas na maghanap ng oil at natural gas sa West Philippine Sea. Sobrang nakakilabot ang desisyon na ito ni P B B M dahil posibleng mag-react dito ang China at magalit sa Pilipinas. Posibleng dito rin magsimula ang kinakatakutan ng lahat na pagsiklab ng bakbakan ng Pilipinas laban sa China. Pero paghigiit ng Armed Forces of the Philippines pag nagreklamo ang China, walang mali sa gagawin ng Pilipinas dahil ang gagawing paghuhukay ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng ating bansa at may karapatan ang Pilipinas kung ano man ang gagawin natin dito.
Una, gusto ko pong uh, liwanagin sa lahat na hindi po tayo nagsisimula ng gulo. Tayo po ay sumusunod sa international law at atin lang uh, pinapa uh, ini-implement ang ating domestic law. Ibig sabihin, hanggang saan ba talaga ang ating territorial waters, hanggang saan ba ang ating exclusive economic zone, na kung saan meron tayong tinatawag na sovereign rights at saka jurisdiction. At meron po tayong obligasyon na panatilihin na malinis ang kapaligiran at ligtas ang paglalayag ng anumang bansa sa lugar na yon. Ngayon po, dito po sa pag-implement natin ng mga activities na ito, at uh, sinusunod po natin ang batas, hindi tayo nagsasagawa ng mga, ng mga activities na makaglalagay sa panganib sa ibang uh, mga maglalayag tulad po ng kanilang ginagawa. Nagka-conduct sila ng shadowing, nagka-conduct sila ng mga uh, dangerous maneuvers, gumagamit pa sila ng water cannon, at na, nag, minsan nagresulta nga ito sa mga collision at sea. So, lahat po ng mga violations, sila ang may kagagawan. Ngayon po, sa pag, uh, pag-alyansa natin sa ibang bansa, ito po ay dahil na, alam ng maraming bansa na tama ang ating pinaglalaban at ito po ay para sa pagpapalakas ng, ng, ng isang international law na kung tawagin is United Nations Convention on the Law of the Sea, because this is the only way to peacefully resolve maritime disputes.
Mm, okay.
May plano na rin ang Armed Forces of the Philippines na magtayo ng permanenteng military outpost sa Ayungin Shoal. Paglilinaw pa ni A F P spokesperson Medel Aguilar, para to sa lahat ng mangingisdang Pinoy. Pero depensa lang yan ng A F P at ang totoong plano dyan ay magtatayo sila ng base militar sa Ayungin Shoal.
Po pag uh, paplanuhan pa yan kasi it should be an interagency program kasi ang, ang, ang nami-mention po na structure is uh, para siyang shelter para sa mga fisher folks, and therefore uh, it will involve different government agencies. Now, kami sa A F P will be ready to uh, undertake or to perform our task that will be given in the implementation of that project.
Kaya pala nagsusorry na ang China kay Defense Secretary Gibo Teodoro. Alam ng China na may hudyat na si P B B M na maghukay ng oil at natural gas. Pero paghigiit ni Secretary Gibo, makikipag-ayos ang Pilipinas sa China sa isang kondisyon.
Hamon ni Secretary Gibo, palayasin ang lahat ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea at itigil na ng China ang pambubuli nito sa ating mangingisda. Pero kaayon Secretary Teodoro, walang balak ng pag-ayos ang Defense Department sa China.
That said, China's door of dialogue remains open. We are ready to work with the Philippines to properly handle maritime issues through negotiation and consultation.
They want a dialogue, but they claim indisputable sovereignty over the whole of the South China Sea. They do not respect UNCLOS, which they pretend to. They do not respect the legal principles of the arbitral tribunal, which other countries respect. And they will stick to their version of history, claiming sea without relation to coastal areas.
Mhm.
Then, what kind of bilateral talks or dialogues can we expect?
Mautak rin tong China, alam kung kailan babatiin ang Pilipinas. Pero walang paki dyan ang Pilipinas. Magkakagulo kung magkakagulo basta maghuhukay kami sa West Philippine Sea. Kayo, pabor ba kayo sa utos ni P B B M? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.